Sino nga ba at paano nagsimula ang kilala nating Santa Claus ngayon? Welcome sa Nazotoria, kasaysayan, hiwaga at mga kaalaman ating pag-usapan. Alam nyo ba na ang kilala nating Santa Claus ngayon, yung matabang, lalaking may puting balbas, nakapulang kasuotan, at nagdadala ng mga regalo tuwing Pasko, ay hindi palaging ganito ang hitsura? Tara't balikan natin ang kwento kung paano nagsimula ang alamat ni Santa Claus. Ang Santa Claus nakilala natin ay nag-ugat mula sa isang totoong tao, si Saint Nicholas ng Myra. Sino nga ba si Saint Nicholas? Siya ay isang obispo na ipinanganak noong taong two seventy A D sa isang lugar na ngayoy bahagi ng Turkey. Kilala siya sa buong Kristyanismo bilang tagapagtaguyod ng kabutihan at tagapagtanggol ng mga mahihirap. Sa murang edad, nawalan siya ng magulang, ngunit namana niya ang kanilang malaking yaman. Imbis na ito'y gamitin para sa sarili, ginamit niya ito upang sikretong tumulong sa nangangailangan. Isa sa mga pinakakilalang kwento tungkol kay Saint Nicholas ay nang iligtas niya ang tatlong mahihirap na dalaga mula sa pagiging alipin. Lihim niyang iniwan ang supot ng ginto sa bintana ng kanilang bahay upang mabayaran ang kanilang dote. Dahil sa kanyang gawaing ito, tinagurian siyang patron ng mga bata, mahihirap at mga mandaragat. Sa Europa, nagkaroon ng iba't ibang bersyon ng kwento ni Saint Nicholas. Sa Netherlands, si Saint Nicholas ay kilala bilang Sinterklaas. Nang lumipat ang mga Dutch na pamilya sa New Amsterdam sa American colonies noong ika seventeen na siglo, dala nila ang tradisyon ng pagdiriwang ng kapistahan ni Saint Nicholas. Sa kalaunan, nang naging New York ang New Amsterdam at lumawak ang impluensya ng English-speaking majority, ang pangalang Sinterklaas ay unti-unting naging Santa Claus. Iyong alamat ng isang mabait at mapagbigay na matandang lalaki ay isinama rin sa mga lumang Nordic na kwento tungkol sa isang mahiwagang nilalang na nagpaparusa sa mga batang pasaway at nagbibigay ng regalo sa mga mababait. Sa ganitong paraan nabuo ang pop culture na imahe ni Santa Claus na kilala natin ngayon. Ngunit paano nga ba lalong nakilala ang modernong anyo ni Santa Claus? Noong eighteen twenty-three, inilathala ang tulang A Visit from Saint Nicholas, mas kilala bilang The Night Before Christmas. Ito ay isinulat ni Clement Clarke Moore, isang propesor at iskolar. Ang tula ay unang inilathala ng walang pangalan sa The Troy Sentinel noong December twenty-three, eighteen twenty-three. Dito unang inilarawan si Santa Claus bilang isang masaya, matabang lalaki na may sleigh na hinihila ng walong reindeer. Ang makulay at detalyadong paglalarawan ni Moore ay nagbigay buhay sa imahe ni Santa Claus na unti-unting naging bahagi ng tradisyon ng Pasko. Pero hindi pa dito nagtapos ang pagbabago. Pagkalipas ng mahigit isang daang taon, noong nineteen thirty-one, ang Coca-Cola ang nagbigay ng mas permanenteng anyo kay Santa Claus sa pamamagitan ng kanilang holiday advertising campaign. Sa mga ad na ito, ipinakita si Santa bilang isang lolo na masayahin, may mapulang pisngi at nakasuot ng pulang kasuotan na may puting lining.
ang Santa Claus na kilala natin ngayon. Sa paglipas ng panahon, si Santa Claus ay naging simbolo ng pagmamahalan, pagbibigayan at pag-asa. Kahit nagbago ang kanyang anyo, mula kay Saint Nicholas hanggang sa Santa Claus na kilala natin ngayon, nananatili ang kanyang diwa, ang pagpapasaya at pagdadala ng liwanag tuwing Pasko. Kaya ngayong Pasko, tandaan natin, hindi lang si Santa ang maaaring magbigay ng saya. Lahat tayo pwedeng maging Santa Claus sa puso ng iba. Para sa mga samut-saring misteryo, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.